Yun dito. Uy! Grabe! Takot ka. Oh my goodness. Kapag nasa taas ka, makikita natin dito. Parang may tao ako napansin sa taas kanina.
Dito yung sinasabi ng tour guide namin last time na dito namatay yung bata.
Ay, dito? Grabe.
Sa ibabaw lang yan.
Paano siya namatay dito? May mga matang aswang dito tayong nakita. Anong tawag sa inyo ng ganitong klaseng mga buto? Ayan oh. Look at that. Wait lang, tignan natin. Hala, ano yun? Ang tawag po sa amin na to ay ang matang aswang. So kung makikita nyo, para siyang mata na kulay pula, pero mayroon siyang itim na kulay. Anong tawag sa probinsya nyo na ito at anong probinsya ang nasasakupan nyo at saan nakakarating ang video natin? Paki-comment naman po. Ayan, ito yung matang aswang. Delikado po itong ipalaro sa mga bata sapagkat mayroon po itong taglay na lason kapag nakain natin. May mga naririnig tayong parang ugong ng parang barko.
Siguro daanan ng barko.
Yung mga sinasabi nilang tao na pumasok dito kanina. Anong oras daw yun? Hindi na daw bumalik.
Tingnan mo.
Ano yun? Ano yun? Parang may mga tunog.
Biglang nagbagsakan yung bato.
Ay, oo nga no. Bumabagsak yung bato. May mga tao daw dito kanina na pumasok, sabi ng mga natanungan namin ngayon.
Nandyan kaya sila.
Nandyan kaya sila. Susugurin namin kasi hanggang dulo. Ano yun? Eh, may mga prutas oh. Tapos sarap ng hawak ko dito. May ahas pala dyan oh.
May ahas na kulay green.
Kulay green. Tinuklaw ako. Mabubuhay kaya ako mga kalahi o hindi na?
Maraming nagmamahal sa'yo.
Marami nagmamahal. Pero gusto ko sana yung ano, yung makakasama ko habang buhay. Aroy! Grabe. So ito yung patunay na malakas na ang tubig sa taas. Sa bawat dadaanan natin ngayon, titignan natin kung yung mga tao ba na pumasok dito ay nandoon lang o nakalabas na.
Kumpara sa Candice Falls, ito ay mas creepy. Mas nakakatakot, lalo na kung mag-explore ka ng mag-isa. Kaya doble ingat tayo dahil posibleng baka may ahas
Dito mismo yung sinasabi nung nakaraan na may namatay na bata.
dito.
Oo, dun sa taas.
Ang lalim na. Ah, may mga isda. Saan galing ang isda? Linaw na, oh, tignan nyo. Madulas. Shout out po sa lahat ng mga viewers namin dyan. Mga OFW, yung mga gustong mag-sponsor, baka naman.
Baka naman guys.
Baka naman gusto. Aray! Uy, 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 uy. Madulas. So, nandito ulit tayo sa Bato Baong. Makakarating na naman tayo. Maililibot ko na naman kayo. Sobrang daming paro-paro. Tignan nyo.
Sinalubong tayo ng paro-paro. Ibig sabihin lumakas ang araw.
Ha? Ibig sabihin lumihis na?
Lumihis. Lumakas.
Ay, ibig sabihin rumagasa dito. Di ba dyan yan dati?
Kasi sobrang bigat nito eh. Malaki to. Kahoy na to eh.
Oo nga. Dito yan eh.
Dito, nakatulay siya doon.
Dito yan, pag bago ka kasi makarating dito, dito siya muna. Pero bakit ito, pansinin mo, walang tubig.
Pagdating doon sa dulo, meron.
Sa dulo meron.
Ito oh, yung natibag na ba to?
Ayan na ba? Ayan na. Ay, ayan na nga. Ano yung tumutunog? Ay, ito na nga. Delikado. Uy, putik. <laughs>
Wala ko ahas. Nagsirit kasi. Pag may narinig akong ganyan.
Nakakatakot. Kinikilabutan ako yun, oh.
Kasi may ahas baga.
Malapit nang maano. Ano yun?
Ayan oh, delikado.
Delikado. Oh, dadaanan natin, oh.
Okay lang.
Ngayon, ang katanungan natin dito, kung nasaan na yung mga pumasok dito.
Saan kaya punta yung mga tao?
5 daw yon. 3 babae tsaka 2 lalaki. Ngayon, nagtaka yung mga tao, walang mga sasakyan, pero pumasok dito.
Hindi ka pumasok, pumunta sila sa dulo.
Sana maabutan natin sila ng maayos pa.
Okay.
Tabi-tabi lang po. Bakit doon may tubig, dito wala?
Nakakapagtaka, no?
Mantalang malakas ang tubig doon ha, rumaragasa. Mga kalahi, tignan nyo naman, nadaanan natin. Pero kung pansin-pansin naman, pagdating dito wala na. Hanggang dito lang ang tubig. Ibig sabihin may portal dito, may lagusan.
Doon. Sa ilalim, pinaka...
May underground, no?
Ay, lamig.
Ang tanong, nandyan kaya sila? Makikita kaya namin sila? O susuko kami?
Natin natin hanggang dulo.
Kasi ang plano namin hanggang dulo. Kung kakayanin natin to, sagarin natin. Pero yung tubig dito pa lang sa bungad, sobrang lamig na.
Mas lalo na siguro doon, mas malakas ang ragasa.
Maragasa doon. Ayan oh. Ang lamig. Lamig dito, parang may yelo.
Saan ka dadaan dyan?
Dito ako dadaan. Nag-iisip si Mendoreño kung dyan sa dadaan o dito. Kasi dito ako eh. Madulas dyan. Wala kang daanan dyan.
Hindi ka to.
No choice kami kung hindi.
Ano yun? Uy!
Lamig, sabi ko sa'yo eh.
Lamig, parang hindi ko kaya lumusong.
Tao po, tabi-tabi lang po.
Ako po.
Walang tao. Patay. Saan sila pumunta? Ito yung dadaanan natin, oh. Kita niyo yan? Oh my goodness.
Kinakabahan ako. Unang pasok pa lang namin dito sa Bato Baong. Iba na yung nararamdaman ko. Meron daw dito pumasok na 5 tao. Kaya susundan namin kung saan pumasok o saan dumaan.
Dead ends na ba to? Oh. Tao po. Tao ba yun o namamalikmata lang? Parang may tao na nakakulay itim. Sabay tayo.
Nakita mo yung paro-paro?
Saan?
Nagkapalad.
Mayroon?
Ayun, oh, laki oh.
Ay oo.
Gapalad siya, ganito kalaki.
Kalaki nga oh. Nakaharap dito.
Nakaharap dito, grabe.
Baka bantayan na. Kulay brown.
Nakabantay. So, Ganun siya. Ang laki niya.
Ang laki nga. Ayun na, ayun, ayun na, ayun na.
Ayun na.
Kalaking paru-paro.
Ang laki. Ganitong area guys, ay parang may mga naliligakan na mga nilalang.
Tabi-tabi lang po.
Ayun, may nakita sa aking kaibigan na si Mr.
Tabi-tabi lang po.
Kalahi. Congrats natin siya dahil nasa 60,000 subscriber na siya guys. Kunti na lang. Mahahawakan na natin ang silver play button na pinaghirapan niya.
Ito yung hugis kabaong kasi kapag nasa taas ka makikita natin dito. Parang may tao ako napansin sa taas kanina.
Dito yung sinasabi ng tour guide namin last time na dito namatay yung bata.
Ay, dito?
O dito.
Grabe.
Yan, babaw lang yan.
Paano siya namatay dito? Kasi nga parang may ano yun, no? Parang may kuweba.
Diba? Papasok.
Tignan mo.
Papasok na.
Papasok. Malalim to. So akyat tayo dito.
Makatay yan.
Parang walang bakas. Pero may tao. Tignan natin kung may tao talaga sa taas. Nagulat ako, akala ko ahas.
Ah.
Ito. Akala ko ahas. Tignan nyo. Tignan natin kung may tao.
Parang ang daming nakatingin sa atin.
Parang wala namang tao.
Baka pumasok sila sa dulo.
Kaya mo?
Ang dulas.
Madulas talaga. Dahan-dahan ha, dahan-dahan.
Baka maipalapin ako dito.
Ingat, ingat.
Uy.
May nakita akong taong nakakulay itim pero asaan na siya? Tao po.
Okay. Sa ganitong area, kailangan mong magpausap sa kanila. Siyempre, papasok tayo sa kanilang tahanan.
Tao po. Grabe oh.
Ano to, Chay?
Ah, sinimento nila.
Ano to?
Ano ito? Bagong simento kaya to?
Yan. Ay, bago.
Bagong simento lang, no?
Bagong lagay.
Bagong simento lang, oh.
Bagong lagay.
Pasok tayo dito.
Ito yung parang ayos. Ayan. Ito yung parang ayos. Parang ayos.
Tabi-tabi lang po. Kung may tao po dyan, makikidaan lang po kami.
Ito, parang may sign siya.
Ang creepy. Tignan nyo, pansinin nyo. Napakalalim niyan. Akala nyo mababaw lang.
Talaga yung pakiramdam ko dito. Ito lahat kasi ano yung pakiramdam mo sa mga ganitong lugar. Pero medyo lang na nakapansin ko yung connection ko na marami nagtatanong sa mga parang napaka-creepy.
Ano to? Ginawa to? Para saan to?
Wala akong nakikita ang isda dito.
Walang isda dito. Hindi katulad nung nakaraan. Siguro naanod na. Lulusong tayo dito. Yan, dito tayo lulusong. Makakaya kaya natin? Ipag-pray nyo kami mga kalahi na malulusot namin to. Nandito na tayo sa baba, pero yung pakiramdam ko, mga kalahi, grabe, parang may mga sumusunod sa amin. Parang may mga itim na nilalang dito. Ayun o, ang creepy kasi, kanina ko pa talaga napapansin. So, pag akit pa lang namin ni Mendorin yung mangyan dito,
Takot dito.
nakita kaagad ako ng lalaking nakakulay itim.
Yan, katakot.
Aroy. Katakot, grabe, ang creepy naman na to.
Ha?
Oops. Ang creepy.
Lumalakas ang hangin.
Nakakatakot, anuhin, parang
Kasi guys, yung mga creepy, ang daming sukal, no? Ay, paano kung may nandyan yung anaconda? Luluputan kayong dalawa.
malalim to.
Lalim.
Lampas tao to. Kung hindi lampas tao to, lampas to sa akin.
Lampas tao. Hindi, hindi, hindi.
Hindi.
Hindi, hindi. Lalim, grabe. Nakatakot ka.
Oh my goodness.
Ah, ah. Grabe, napakalalim.
Grabe, look at that. So ito yung aakyatin natin. Imposible kayang nandyan sila sa taas.
Baka nandito. Dito yung sinasabi nila nung unang, siguro hindi pa tayo buo. Hindi pa kami nagagawa. May mga nandiginto dito. Pinaka...
Sa taas na yan.
Guys, napakadelikado yung content namin ginagawa, diba? Kasi, posibleng mahulog kami dito.
Sa ano na yan. Sana may apakan, hindi madulas.
Dito sa banda, hindi siya madulas. Dito sa may, ano.
Diyan. Pero dito, feeling ko madulas, oh. Try nating dumaan dito.
Saan?
Pero mamaya na natin ipapakita. Malik ni Mendoreño dahil yung battery ng kanyang camera ay bigla na lang nag-collapse pagdating dito.
Kaya, pag-akyat natin doon, no, nag-collapse
Nandoon na siya sa taas kanina eh. Nag-collapse, so kailangan niyang bumalik.
yung aakyat natin.
Success. So isa, dalawang lagoon, tatlo. So challenging ito para sa amin. Makita lang. Parang andun sila oh. Parang andun sila.
Mga tao, ano sa kalahi dito?
Parang may mga tao. Parang may mga tao.
Delikado, mamaya. Baka Masamang tao yan.
Tignan nyo. Ganyan kahirap. Madulas na yan dyan banda, di ba?
Dito, hindi siya madulas. Pero,
Tabi-tabi lang po. Padaan lang po sa inyong daanan.
Hindi lang po.
Aray.
Uy, ayan o. Yan yung dambuhalang paru-paro.
Ay, saan na? Ayun na oh. Oo nga no.
Kaya napasunod na sunod sa amin.
Dito ka umakyat, di ba?
Oo, dito.
Yun dito. Uy! Sus! <laughs> Ingat ka. Yung ano, battery mo. Madulas talaga dito sa area na to. Oh my goodness. Gumuguho ang mga bato dito. Nakakatakot. Dahil kung makikita nyo, parang umuulan dito.
Dito na kami. Ang ganda ng mga halaman. Yung halaman ang nakadikit. Yung ng halaman ko.
Tabi-tabi lang po.
Yung halaman dito nakadikit.
Tabi-tabi lang po kung may mga nakatira po ditong engkanto, mga diwata, mga nagbabantay po dito, tabi-tabi lang po. Padaan lang po sa inyong kaharian. Pakagandang kaharian na to. Oh my gosh. Look at that. Yung bato, may muka. Tignan nyo naman. Yung bato doon may muka. Grabe. So, try natin ditong dumaan sa taas. Eh. Ayan. Ayan mga kalahi, malulubat na ako. Siguro, pag namatay itong video natin, mag-e-end ito, magkakaroon tayo ng panibagong episode. Panoorin nyo lahat ng full episode kay Mr. Mindoreñong Mangyan sa pagpasok namin dito at titignan natin kung talagang nandito ang mga taong pumasok nang wala daw sasakyan. Yeah. So tara. Sana maging successful. Wow. Ito, dambuhalang bato ang dadaanan natin ngayon. Ito na.